Smile. Today is a new day. See? Good as new.
Kwago, ayos na ba yung sasakyan ni Mr. Mauricio?
Ay, oo. Ready for pick up na yun. Palabas ko ba na ng garahe?
Oh, sige.
Sige.
Sabihan ko na.
Sabihan ko yung tauhan natin.
Ayos na?
Ayos na, ayos na. Saka itong kay Mr. Alvarez, sinimulan na rin.
Busy na tayo.
Uy! Meron pa sa Billy.
Uy!
Tay.
Oh. Kamusta yung check-up mo? Ha?
Sabi ng doktor ni Billy na kahit once a month na lang daw kami mag-therapy kasi sobrang ganda daw ng progress niya.
Ha?
Nako, nagulat nga yung doktor eh. Kasi ang daldal-daldal na daw ng anak ko.
Tay, binigyan na po ako ni Doc ng clearance para makapag-aral ulit.
Yan.
Kung okay lang sa'yo, sasamahan ko na siya mag-enroll bukas.
Ay, sigurado ka ba? Baka naman hindi mo na naasikaso yung hotel mo.
I'm just making up for lost time. Tsaka na-train ko na na maayos yung mga tao ko sa hotel ko. Ang priority ko ngayon is magampanan ko ang pagiging nanay ko kay Billy.
Oh, sige na. Dahil dyan, kain muna tayo, ha?
Uy, tara, sakto. Gutom na ako. Okay.
Danilo? May naiwan lang akong paper bag doon sa may perfume store. Gift ko kasi kay Franco. Yung babalikan ko lang.
Ako na lang pupunta, madam. Maghintay na lang po kayo sa sasakyan.
Sure ka? Okay, thank you.
Cristy, talaga bang ayaw mong samahan kita na sundin si Tori sa airport?
Hindi na po, Ma. Kaya ko na to mag-isa. Dito na lang po kayo sa bahay para may kasama rin si Jeremy at Ate Meldy.
O, sige, ikaw ang bahala. Mag-iingat ka, ha?
Salamat, ma'am.
Drive safely.
Text ko na lang po kayo mapagpa-uwi na rin ako.
Okay.
Thank you. Alright.
Sundan mo yung kotseng yun, Manong.
Opo, Ma. Oh, dumaan lang po kami para mag-ice cream ni Tori. <laughs> Opo, <laughs> hindi ko mapigilan, Ma. Ah, hindi ko na po nakausap si Jordan tungkol dyan, Ma, kasi kailangan na rin po nilang umuwi ni Junior eh. Eh kung tungkol lang po kay Tori, Ma, okay kami. Basta magkita na lang po tayo sa bahay. <laughs> Sige po. Okay po, bye-bye.
Hayop ka, Cristy. Dahil sa'yo, tinalikuran ako ni Jordan. Nawala rin sa akin ang anak ko. Kaya magpakasaya ka na. Dahil bilang na ang maliligayang araw mo, sisirain ko na ulit ang buhay mo.